Ipinagmalaki ng ilang tribo ang kanilang kultura sa pamamagitan ng pag-indak sa Kali-Kalihan Festival sa Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Nagpasiklaban naman ang ilang magsasaka sa pagbalat ng mais sa Farmers Cornfield Day ng Urdaneta City, Pangasinan. Makibalita tayo kay Stephanie Azucena ng GMA Bacolod.
Iba't ibang pakontes na ginamitan ng mais ang ginawa sa Farmers Cornfield Day sa Urdaneta City, Pangasinan. Dinatrasan ng mga magsasaka ang paunahan sa pagbalat ng mais. Ang mga babae naman nagpaunahan sa pagtanggal ng mga butil ng mais. At para mapalago ang pagtatanim ng mais sa lugar, pinag-seminar ang mga magsasaka. Sa Paoay, Ilocos Norte naman, ipinagdiwang ang Guling-Guling Festival. Hudyat ito ng pagsisimula ng Kwaresma. Tampok sa pista ang paggawa ng kakaning dudol na pinagsaluhan ng Ilocano turista.
This one is very nice.
Pinaingay at pinasigla naman ng parada ang mga kalsada sa Iloilo City sa kanilang pagdiriwang ng Paraw Regatta Festival. Inabagan din ang pagtatanghal ng mga kalahok sa Mardi Gras Competition. Sa San Enrique, Negros Occidental, umaktong parang mga manok ang mga nakisayaw sa Bulang-Bulang Festival. Bulang ang tawag ng mga taga San Enrique sa salitang sabong. Isa sa mga pangunahing kabuhayan doon ang pag-aalaga ng mga panabong na manok. Sa bayan naman ng Don Salvador Benedicto, samot-saring tribo ang nagpasiklaban sa street dance at cultural competition. Bahagi ito ng Kali-Kalihan Festival. Bahagi ng kultura ng lugar ang Kali o Arnis na isang Pinoy martial arts.